A new report says economic migrants who were
First is to put an end
More than 15,000 people were deported.
Reports of businesses struggling to rehire
practice known as flagpoling
are leaving the country in record numbers.
To reduce the number of low-wage temporary foreign workers.
We want to see Canadians have access to entry-level jobs.
Economist Mark Carney
has been sworn in.
Is ready to take him on.
Lena Metlege Diab is Canada's new immigration minister.
We put on Canadian workers and Canadian jobs.
Good afternoon, guys. It's a Saturday afternoon. Napaka-araw today. At ang weather natin ay 22. Actually, kanina nag 23 pa eh. At sabi, magta 25 pa today. Ngayon ay nagda-drive tayo, papunta tayo sa Richmond kasi na-invite tayo ng ibang mga vloggers dito sa British Columbia. Well, mainly si Kuya John ng Life with the Coronels ang nag-invite sa atin. And ayun, pupunta tayo kahit nakakahiyang <laughs> makipagkita kasi it's our first time. Siyempre, bago lang din tayo dito sa Canada. And ayun, may kasama pa tayong ibang mga vloggers, si Ternz TV, si Miss Isay, and I think si Tyron din ay pupunta dun sa park. So sa park kami magkikita today, parang magpipicnic lang kami and get together, get to know each other. So ayun, medyo late na kami <laughs> ng 1.5 hour. Not a good start para sa aming first meet up with them. But yeah, and later try natin makapag-vlog if hindi tayo mahihiya. At tanongin natin sila kung kumusta ba yung buhay nila dito sa Canada kasi syempre yung iba siguro sa kanila matatagal na dito, baka mga I don't know if citizen na ba sila or mga Permanent resident na sila dito sa Canada. So, tanongin natin sila kung kumusta ba yung buhay nila dito. Kasi kami, mga bago pa lang kami dito. Ayun, samahan nyo kami sa araw na to sa aming meet up with other vloggers. Let's go! Ayan, dumating na tayo. We're here. Okay, let's go. Let's meet them up. Here's the gang. Wala lang si Tyrone. Bro Tyrone, nasan ka na? May bisita ka daw. Pero yan, na-meet na natin sila. Si Miss Isay, si Kuya Turns, and Kuya John ng Life with Coronels. So, ito, nag-ice cream lang yung mga kids. And wala lang, patay oras lang kami ngayon dito and kwentuhan, get to know each other. Siyempre kami, bago lang kami. <laughs> Wala pa kaming experience dito sa Canada. So, yan, humingi pa tayo ng new information sa mga kasama namin dito. Pero pakita namin sa inyo yung aming food today. We have pizza. We have ice cream. Ano to? Ah, mga fish fillet.
Chicken.
Chicken. Ano to?
Fried rice.
Uy, fried rice. Breakfast ba to? <laughs>
Breakfast yan, ano, lahat-lahat na to. Ayan, may kasama.
Pero dahil mga Pilipino tayo, marami tayong food kahit walang okasyon.
Labo.
<laughs> You know, Kuya Turns, what's up? Ayan, and sina Kuya John. Hello po. Yan. Sabi ko nga kanina, mga totoong tao pala sila. <laughs> Kala ko sa TV lang sila and yan, si Miss Isay, what's up? Hello vlog, and ang kanyang munting Hailey. Ayan, familiar ka na dito eh. <laughs> Where are your friends?
I don't know. They escaped.
They escape? Where?
Yeah. They went home. So slow.
What did you do with them earlier?
Meron kasi akong question.
Mhm.
Siyempre kami, bago lang kami sa Canada. Ilang taon na ba kayo dito?
2016 kami nag-land. So, magna 9 years na, 9 years na.
Ah, talaga? So, citizen na kayo?
Yeah.
So, kailan pa kayo naging citizen?
2020 pandemic.
So, ang tanong ko kasi, <laughs> ang tanong ko ay, kasi syempre bago lang kami, last year lang kami, 2024.
Ano?
So, sa mga bagong lapag dito sa Canada, masasabi mo bang Mahirap or madali mag-start and ano yung pwede nilang i-expect when it comes to work or yung living dito?
Well, iba-iba yung experience pero mostly yung umpisa ang laging mahirap. Like anong ako, syempre, ina-expect mo agad ka makakakuha ng work sa profession mo, di ba? Pero reality is, hindi ganon kasi hahanapan ka ng, ano, eh, ng Canadian experience eh.
Oo nga.
So, hindi ka makakahanap. So, mag-start ka sa baba. And then eventually, tiyaga-tiyaga lang, makakahanap ka rin ng trabaho na para sa'yo talaga. Like, for me, nagsimula ako sa Tim Hortons eh.
Oo talaga. Oo nga, mostly no, yung iba talaga sinatsaga nila mag-start dun sa ganong posisyon.
Oo, top, yeah. Sa sticker company, hanggang sa eventually may nagbigay sa akin ng chance na mag-work sa field ko.
Oo.
Kahit mababang mababa lang talaga yung rate ko nung tinanggap.
Tsaka walang arte dapat eh, no?
Yeah, kasi kailangan mo talaga Canadian experience.
Oo.
Send lang ako ng send na resume. Hanggang sa eventually, makaka-jackpot kami tatawag sa'yo. Tapos yung tumawag nga sa akin, sinabi sa akin na since wala kang experience dito sa Canada, you don't have Canadian experience, we can only give you this rate, as in below the salary ng ano ko, profession ko. Sabi ko, it's okay. <laughs> I just need something as a jump start to start my professional career. Kailangan mo talaga Canadian experience.
Oo.
Doon ah, I think ganun pa rin ngayon eh. <laughs>
Ganun pa rin ba ngayon? Mahirap pa rin ba ngayon? O masasabi mo mahirap o madali?
Ewan ko siguro sa mga bago siguro sila makakapagsabi niya. Pero parang ganun.
Based on your experience.
Based on my experience, naghanap talaga sila.
Oo. Ito based lang sa kanyang experience ha. Pwede kayong makakuha ng idea kung makaka-relate kayo kay Kuya Ternz. Kasi iba't iba yung sitwasyon natin. So, not necessarily kung ganun yung experience niya, ganun din yung kukunin nyo. Baka meron din kayo ibang diskarte, di ba? So guys, this is Miss Isay, Isay Chan sa kanyang channel. Tama ba? Isay Chan Life in Canada.
Isay Chan Life in Canada.
So, gano'n ka na ba katagal dito, Miss Isay?
Dumating ako ng Canada 2016. So, 9 years?
Parang pareho kayo ni Kuya Ternz.
9 years? Tama ba? 17, 18, 19, 20, 21.
Yeah.
Parehas kayo?
Yeah, 2016 September.
2016 ka dumating. Pero ba't 2023 ka na ano, nag-citizenship?
Kasi may 2 years. Ito nga, interview nga niya ako, may 2 years pa akong, di bang, ano, temporary work permit.
Mukhang itong dalawa ang kailangan magtanungan. <laughs>
Oh, I see.
2 years. So, 2018 ako nag-PR.
Hindi ka PR on arrival?
No, TFW.
Ayun, hindi siya PR on arrival.
Hindi, pero parehas kayo 2016.
Yes, 2016 kami nagland. PR.
Pag PR on arrival ka na kasi, kailangan mo lang ng 4 years of,
3. 4 years ba o 3?
Oo.
3 years that time.
Hindi, pero ang point ko lang doon is, parehas pala kayo ng year na dumating.
Oh, I know.
Di ba?
2016.
September ako.
Ibig sabihin, ang tagal na nila.
Ano kayo, kuya?
January. So,
Oh, ilang months lang yung pagitan, di ba?
Ah, oo nga no, ang galing no.
January 2016 kami, December 2015.
Oh!
Oh, isang buwan lang! Isang buwan lang magkasusunod lang.
Magkakasunod lang din pala.
Tapos ako September 2016.
Kami pala yung pinakamatagal. <laughs> Last year lang kami.
Hindi si Harold pa. July 2022.
Oh.
2022 si Harold. Yeah, dumating.
Ah, hindi pala siya.
Sponsorship. Sponsorship.
Ah, talaga ikaw yung nauna.
Yes.
Okay.
Swerte, di ba? Landed PR yan.
Ah, talaga landed PR siya.
Landed PR siya kasi sponsorship eh.
<laughs>
Parang ganyan kala Kuya Terns, pero pamilya sila. Right?
Ah, ayos ah.
Iba naman yung pathway ni Harold. Sa akin kasi live-in caregiver, 2016. So, parang TFW ako doon. Live-in caregiver, 2 years ako nakakontrata. So, after 2 years noon, that was 2018 na, doon ako nag-apply ng PR. So, mabilis lang siya, mga 3 months. Sabi mo ng September 2018 ako naka 2 years. Bago pa noon, nag-aasikaso na ako ng documents ko. Parang January of 2019, doon ako nag-ano ng PR ko.
19.
Parang yung papel binigay sa akin sa Service Canada. Then, andito na ako sa Vancouver noon.
Oo.
From Calgary ako ah. From Calgary, lumipat ako ng Vancouver.
Oh?
Yes.
Eh, so ilang years ka sa Calgary?
2 years. Hanggang 2018 din. Tapos, alam ko, lumipat din ako mga October of 2018. Tapos, January nga, dito na ako sa Service Canada ng Vancouver nagkuha ng papel ko for PR.
Ah, talaga?
Yes. So, lipat probinsya.
Pero yung paglipat mo, may work ka na dito noon?
Wala. Ano yun? Sugal yun.
Sinugal mo talaga?
Yes.
Tapos mag-isa ka lang?
Yes. I was single that time.
Ah.
Single pa ako nun. Yeah.
Ah, hindi pa pala siya kasal noon.
Hindi pa. 2020 kami kinasal ni Harold. Yeah. And then he came 2022.
Well, ang tanong ko,
<laughs> Ano? Anong tanong? <laughs>
naging mahirap ba sa'yo kasi lalo na pala noon, nung time na yun, mag-isa ka, di ba? Single ka, tapos yung boyfriend or fiancé mo at that time nasa Pinas pa, no?
Single. Yeah. Ha.
Was it too hard nung pag-move mo sa Canada? Parang syempre, wala ka naman atang kakilala dito.
May relatives naman ako, both Calgary and Vancouver. Pero single pa talaga ako nung pumunta dito. Kasi mabilis, iba ang love story namin yan eh. <laughs> So, nung na-PR din ako, single pa rin ako that time, 2018.
Ah, sige, pang MMK yon. <laughs>
Oo, pang MMK yun. Yung full, ano nun, full kwento na nandun sa Spot Pinoy.
Oo. Yung full na, oh, at saka yung full kwento nun, panoorin niyo sa kanyang channel.
<laughs>
<laughs>
Hindi, wala akong ganun.
Ah, wala ba?
Wala akong ganun full kwento.
<laughs> Ah, wala ba? Wala.
Sa Spot Pinoy ko siya actually na kwento ng medyo ano, konting detailed, yeah, Spot Pinoy.
Ano, mas detailed. Oh, okay.
So, mahirap magsimula that time. Sabi mo ng 2019 ako na PR, mag-isa rin ako dito, single pa. Nakaya naman ng ano ko, one income din, 2022.
So, ano masasabi mo dun sa mga Until now, gusto pa rin pumunta ng Canada kasi kami, bago lang naman kami ito, wala pa kami masyadong experience when it comes to yung pamumuhay dito sa Canada eh.
Pumunta ng Canada? Yeah. Nabanggit ko nga doon sa previous vlog ko, yung mga gusto pa rin mag-Canada ngayon, ituloy nyo lang. More on research. Parang yun lang din yung ma-advise ko din. Siyempre, kailangan may baon din kayong pera.
Oo nga.
Kasi hindi nyo din guarantee kung kahit landed PR na kayo dito or temporary foreign work permit kayo, meron agad ng work. Though madami tayong facility dito na makaka-help kasi si husband, ganun eh. Meron kaming pinuntahang center na parang nag-help sa kanila makahanap ng trabaho that time.
Ah, talaga?
Yes, BC employer, hindi, ano nga ba? Something, yun, yung work BC.
Work BC? No?
Something like that.
Ah, okay.
Sa Burnaby pa kami nagpunta that time.
Oo.
Yeah, ma-advise ko lang din. Yeah, kung gusto niyo talaga mag-Canada, kailangan 100% yung mind niyo din emotionally, financially.
Oh, 100% sure.
Talagang naka-focus kayo. Yeah, pwede pa rin talaga. And kung quality of life talaga, Canada pa rin pipiliin ko.
Maganda yung sinabi ni Miss Isay kasi minsan masyado nating pinipilit kunin yung way na, kasi dito nakikita natin mapi-PR tayo na mabilis or whatsoever, di ba? Pero sa kanya, di ba ang ganda nung pwede niya maging pathway na as a nurse. Pero hindi niya yung tinake eh.
Yeah.
Di ba? Kung meron, may plan, ibang plan talaga si God na doon talaga siya dinala eh.
May ibang plan si God. <laughs>
Kasi, eh, yun lang din yung sinunod niya. And, oh, tingnan niyo siya ngayon, di ba?
I'm happy right now where I am. <laughs>
Nakuha na niya yung citizenship niya, kasama niya yung family niya.
Andiyan pa si Mama. Yeah.
Nandiyan pa yung mama niya and may baby sila, di ba?
Tourist visa.
And, ayun, ang ganda ng buhay.
Hindi ah, Diyos ko, lahat, hindi pa sumakses, hindi pa sumakses.
<laughs> Hindi ba maganda buhay? <laughs> Hindi. <laughs>
<laughs> Di ba yun yung term nila sa ano?
Oo. Ah, dapat pala yun ang tanong.
Hindi pa sumakses.
Sumakses na ba?
Ay, sumakses na ba?
<laughs>
Dapat yun yung tinanong mo din kay Kuya Term, sumakses na ba?
Hindi, tatanong ko kay Kuya John. Sige.
Ayan, kay Kuya John.
Sige.
Hindi pa naman, ano pa natin,
So, hindi ko pa ba sumakses? Ah, pag nakuha na ni Harold. <laughs>
parang aanin pa natin araw-araw yung pagiging pag-success dito.
Ah, yung pag-success.
<laughs> Yeah, hindi natatapos eh.
Well, hindi kasi natatapos ang buhay natin sa Canada. So, kailangan magtiyaga at magtiyaga, magtrabaho, magtrabaho, and spend time with family. Ayan po, if you're watching the Life of Cornells, yan, si Kuya John po.
Yun. Hello, hello.
Hello! What's up? Kayo, ilang years na ba kayo dito?
Kami, ano, 10 years.
Ah, talaga?
10 years this December.
Uy, talaga.
2015 kami eh.
Oh, magse-celebrate kayo niyan for <laughs> sure. Oh, abangan nyo yan.
Mhm.
May vlog sila niyan for sure.
10 years.
Abangan nyo ang kanilang celebration, a decade celebration ng kanilang buhay dito sa Canada.
Celebration, no? Mm. Here in Canada. Oo nga.
Sa mga baguhan na gusto pang mag-Canada, would you suggest na mag-Canada pa rin sila? Gaano ba kahirap or madali or mahirap?
Ako kasi, pagka, ako speaking for myself, pagka meron kasi akong sinet na goal or objective, talagang lahat ng gagawin ko, ididiretso ko dun eh. So kung halimbawa, ako gusto kong mag-Canada or sa mga viewers mo na gusto ring mag-Canada, pagka gusto nila yung dream nila, gagawan at gagawan talaga nila ng paraan. So nasa sa kanila yun kung gugustuhin nilang ituloy, pero kung dapat maging aware lang sila na ngayon nga lang medyo mas challenging talaga kasi nakita mo naman yung mga rules, di ba? Ang daming pagbabago dun sa mga rules natin. So as long as open and willing sila na pagdaanan yung mga ganyang klaseng bagay, I think I would still recommend.
Okay.
Dahil yung life natin dito, kahit na yung pinagdaanan nating hardship, iba pa rin eh.
Oo. Kasi actually kami, sa part namin, ang reason kung bakit kami nagpunta talaga dito, although yung pinunta namin bansa, maganda talaga yung value ng pera doon.
Di ba? Oo.
Pero kasi meron na kaming parang 4-year-old. So ang hinahanap kasi namin is yung kung saan ba mag-grow yung family namin eh.
Oh, yun. Yun, lagi naman tayong ganun eh.
Oo.
And yun yung typical story ng mga nagpupunta dito sa Canada is para sa mga anak nila. Usually. And yung storya namin, hindi ko alam kung nakita mo na, pero storya namin, kaya rin kami lumipat ng Canada dahil doon sa late daughter namin. Yeah, yung daughter namin, kasi nagkaroon siya ng cancer survivor siya. And then, ang advice sa amin ng doctor is basically, mamuhay kami sa lugar na fresh yung air para pagpatuloy yung recovery niya. So we dropped everything and then talagang pinursue namin yung from Philippines.
Ano yung from Philippines? Ah, talaga?
Drop namin everything and then pinursue namin yung Canada dream namin.
So kung may, I don't know if you can give 5 or just 3 things lang na may advice sa ating mga kababayan, ano yung pwede nilang i-prepare or maging ihanda sa sarili nila?
Number one siguro na masasabi ko is dapat walang pride. Walang pride. Kasi kapareho namin, nung nagpunta kami dito, we started from the very bottom. No, yung regular retail store na nagtrabaho ka, merong morning shift, night shift, coming from a professional career sa Pilipinas na medyo doon, medyo ano ka na eh, parang nasa mid-level ka na eh, nasa management level ka na. So kung as long as wala kang pride, mag-flourish ka dito sa Canada. I think that's number one.
Do you have more?
Ano pa ba?
Kahit dalawa na lang.
Siguro wag kang ano, siguro kung napanood niyo yung vlog, no, yung tipong hindi ka mapili.
Oh, hindi choosy.
Hindi ka choosy dapat sa trabaho. Meron at meron kang makukuha ng trabaho. Through networking, kapareho ng ano, pumunta ka sa ano ba, Service Canada dito, makakakuha ka kaagad ng trabaho eh. Tapos, lalo na dito sa area natin, dito sa BC, sa Vancouver particularly, madami ditong Pilipino. Normally, pag nag-apply ka dyan, nag-walk-in ka, at nakita niyang Pilipino ka, tutulungan, tutulungan ka eh.
Oh.
Yeah. So siguro yun yung pangalawa. Yung pangatlo, siguro wag ka lang mag-quit.
Financial.
Kasi majority ng time, lalo na sa amin, nung nag-umpisa kami dito, dumating kami dito winter, depressing.
Oh, yeah.
Nanirahan kami sa basement, no, walang araw.
Oo nga.
Kaya yung emotion mo talaga sobrang bagsak.
Parang down, oh.
Oo, na tipong parang gugustuhin mong umuwi. So sa atin na yung mga nag-a-aspire na gustong mag-Canada, siguro dapat i-prepare nila yung emotional, dapat maging emotionally prepared sila. Para nang sa ganun, hindi sila mapadala na parang, ay, hindi ko na kaya. Yun yung tatlo natin na masasabi ko na hopefully applicable sa mga manunood.
Oo nga.
No?
Oo.
Yeah.
I believe hindi naman, everything's not an easy route eh.
Oh.
Diba? Minsan nag-a-assume tayo, kaya natin madali lang kasi tinapos ko to or whatsoever. But siguro sa ibang tao, ganun yung sitwasyon, but hindi din sa lahat ng tao ay magiging ganun yung sitwasyon.
Yeah.
Kaya nga minsan, kaya nga sinasabi din natin, di ba, talagang ayaw ko maging religious, but we trust in the Lord, di ba?
That's true.
And everything will be put into place.
Oo. Oh, that's true. Ako, naniniwala ako dyan.
Oo. Oo, kasi, pero gawin pa rin natin yung part natin, di ba?
Oo, tama, tama. Hindi pwedeng parang puro dasal na lang.
Kasi,
Dapat gawin mo din yung effort.
oo, you put into action. We have the resources and everything.
Agreed.
So, gawin natin yan.
Oo, totoo yan.
Ganda din dito sa lugar na to, oh, dito sa part ng South Arm Park dito sa Richmond. Kasi marami ding nagagawa at nalalaro yung mga bata dito. Ayan, oh. Ang lawak ng park, oh. Oh, si Mrs. at ang asawa ni Kuya Turns. Hello. <laughs> Ayun, nakauwi na nga tayo dito sa bahay from our picnic with our newfound friends dito sa British Columbia, specifically dito sa Vancouver. And it's a fun and nice meet-up. Napakasaya nilang kasama at mga kausap. And talagang mga Pilipino talaga, ang daming mga dalang pagkain. Kahit walang okasyon, marami talagang pagkain. Ayun. And I hope na marami kayo natutunan at nakuhang inspirasyon at ideya sa mga narinig nyo at na napanood nyo sa kanila. Sila ay marami na pong experiences dito sa Canada, matatagal na sila dito, and sana makatulong po yung inyong mga narinig if kayo po ay isa sa mga nagbabalak na makarating dito sa Canada. Hanggang sa muli po, kung gusto niyo po pong makakita ng mga videos sa aming channel, ay huwag niyo pong kalimutang mag-like, share at subscribe para po updated kayo sa mga susunod pa naming mga videos. Hanggang sa muli, stay blessed.